Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah. Wa ba'd. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ngayon ay dadako na tayo sa pagpapasuso sa propeta sallallahu alaihi wasallam sa baryo, sa liblib na lugar, sa mga barangay, fi Badiyati Bani Sa'ad, sa baryo na kung saan uh, tirahan po ng mga angkan ng Sa'ad. Pagkatapos na mapasuso ni Halima as-Sa'diyah ang propeta sallallahu alaihi wasallam sa baryo ng Bani Sa'ad bin, bin Bakr, at nanatili ang propeta sallallahu alaihi wasallam doon sa kanila kasi dinala ni Halima as-Sa'diyah kasi nagustuhan niya nga itong batang to, at mula nung uh, pinasuso niya ang propeta sallallahu alaihi wasallam ay alam niyo mga babae kasi noon uh, binibinta nila yung kanilang mga gatas. So isa po sa wala masyadong tumatanggap sa kanya dahil nga wala masyadong gatas ay si uh, Halima as-Sa'diyah, at ayon sa kwento na ang kanyang isang didi ay wala masyadong may karamdaman at wala masyadong gatas na lumalabas. Pero mula nung napasuso niya ang propeta sallallahu alaihi wasallam ay dumami at gumanda ang kanyang suso at uh, naglabas ng maraming gatas. So dinala niya itong uh, si propeta sallallahu alaihi wasallam dahil nagustuhan nga niya, nagkasundo sila ng kanyang ina na si Amina bint Wahab na dalhin ang propeta sallallahu alaihi wasallam sa kanilang barangay, sa kanilang lugar, at uh, gusto niyang alagaan ang propeta sallallahu alaihi wasallam. At nanatili ang propeta sallallahu alaihi wasallam kay Halima Sa'diyah sa loob ng dalawang taon. Hanggat sa ang propeta sallallahu alaihi wasallam ay ganap ng kumakain. Ganap na siyang kumakain. Ibig sabihin na kumpleto ng propeta sallallahu alaihi wasallam ang pagsuso sa ina sa loob ng dalawang taon. At ito ay uh, libre na ipinagkaloob ni Halima Sa'diyah sa propeta sallallahu alaihi wasallam dahil sa napakaraming biyaya na dumating sa kanila mula ng uh, padidiin niya ang propeta sallallahu alaihi wasallam. So dahil dito, uh, gumanda yung kanilang kabuhayan, yung mga kanilang mga alagang uh, baka, kanilang mga alagang tupa ay naging malusog mula nang dumating sa kanila ang propeta sallallahu alaihi wasallam. So gumanda ang kanilang buhay hanggat sa ang propeta sallallahu alaihi wasallam ay dumating na yung punto na siya ay uh, naglalaro na kasama ng anak ni, uh, ni Halima as-Sa'diyah. So naglalaro sila hanggat sa na naitala na sabi ng propeta sallallahu alaihi wasallam, uh, nung siya ay nagla- naglalaro kasama yung mga bata, may mayroon dumating sa kanya na anghel. May dumating sa kanya na dalawang anghel. Bainama Rasul sallallahu alaihi wasallam yal'abu ma'al ghilmani fi badiyati Bani Sa'di id ja'ahu Jibril alaihi salam wa ma'ahu malakun akhar fasaqqa an sadrihi sharif. So dumating si Jibril alayhi salam na may kasamang dalawang anghel At ang ginawa ng dalawang anghel na yun ay uh, binuksan nila ang dibdib ng propeta sallallahu alaihi wasallam. Ito yung kauna-unahan na dumating sa kanya si Jibril alayhi salam para parang operahan at hiniwa ang kanyang dibdib at uh, ito ay nilinisan. Na, na, naikwento rin mismo ito ng propeta sallallahu alaihi wasallam at na itanong sa kanya ng kanyang mga sahaba. Sabi sa hadith na ma rawahu uh, al-Imam fi Ahmad fi Musnadihi at sa kay ni Hakim sa kanyang kitab na Mustadrak, at meron dito matitibay na mga uh, salaysay na si Utba bin Abd Sulami qala inna rajulan sa'ala Rasul sallallahu alaihi wasallam kayfa kana awwalu sha'nika ya Rasulullah, ano ba ang unang nangyari sa iyo ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Faqala sallallahu alaihi wasallam kana hadinati fi bani Sa'd bin Bakr. Ang time na yan ay nasa pangangalaga ako, pag-aaruga ako ng pamilya ng Sa'd bin Bakr. At uh, sila ay naglaro, sabi niya, sa labas. Pagkatapos sila maglaro sa labas ay nawalan sila ng da- dalang baon at inutusan niya mga kasama niya na magkumuha ng baon sa bahay nila. At biglang may lumapit, sabi niya sa akin, na dalawang anghel na may pakpak at nilapitan nila ako. At pagkatapos tinatanong nila, siya ba si Muhammad? Sabi nung isa, oo, siya si Muhammad. Hanggat sa nilapitan nila ako, sabi niya, at uh, hiniwa nila ang aking uh, dibdib. Pagkatapos at uh, tinanggal nila yung itim dito at hinugasan nila sa isang uh, lagayan na kung saan ay doon nila uh, tinanggal ang kanyang uh, itim sa kanyang dibdib na tinatawag na namuo na dugo. Pagkatapos nun ay tinahi. Sabi nung isa, tahiin na na, tahiin nyo na. So tinahi yung uh, tanda na yun na sa dibdib niya. At sabi nga ng isa sa mga sahaba, kitang-kita ko pa yung tahi na yun na nabanggit ng propeta sallallahu alaihi wasallam sa pag, pagtanggal sa pinamamahayan ng syaitan sa loob ng kanyang katawan. Kaya ang propeta sallallahu alaihi wasallam, ang syaitan sa sarili niya ay nagmuslim na po. At hindi na po siya ma, mabubulungan ng masama ng syaitan na ito. So, yan mga kapatid, inshallah, uh, abangan natin ang kasunod dito na pangyayari sa paghiwa sa kanyang dibdib upang tanggalin ang namuong dugo na itim sa kanyang dibdib na ginawa na sa pamumuno ni Anghel Jibril na ginawa ng dalawang anghel. Wallahu a'lam wa sallallahu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.